Principal, gusto ko nga mag-artista. Gikapoy na ko eskwela, way alawas hagbong pa. Manimpad, kining pobre sa Manila, magpakyut sa taga-Viva, basig ma-discover pa.
Pagdating ng panahon,
Ika nga, high school life ay puno ng karanasan, barkada at kulitan, araw-araw na pakikipagsapalaran. Ngunit sadyang dapat natin itong labanan. Malay mo, dito mo matatagpuan ang iyong kinabukasan.
Alam mo ang ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata. Hinahabol ko ang bawat mong tingin, pero ito'y di mo napapansin.
Friendship? Ito ay pagkakaibigan na nagsimula sa simpleng pagkilala, ngunit tumagal dahil sa tiwala. Tiwalang marahil sinubok talaga ng tadhana. Hanggang darating ang araw, na kikiligin ka na lang bigla.
My day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration. How can I ask for more from you, my dear? Maybe just a smile in your heart. I'm always dreaming of
Minsan man ay sinubok ang pagmamahalan, naging sandata man ang katahimikan, mga katanungan at pag-aalinlangan. Ngunit ang tunay na pagmamahalan ay masusukat lamang sa tiwala at pag-uunawaan.
Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love, your love, your love, Your love, your love is like the river that flows down through my veins.
Ito ay kwento ng isang tunay na pagmamahalan kung saan ang puso'y nais turuan.
I feel the chill inside.
Tuturuang lumaban dahil sa nararamdaman. Inihahandog ng TriCut Films ang storya ng dalawang pusong pinagtagpo ng kapalaran. Mahirap man ang naranasan, ngunit handang lumaban. Dahil kayang lampasan ang anumang problema basta't kayo'y magkasama. Starring John Clark De Queros as Clark, Michelle Escalante as Shell.
Haven't felt so different till I look in your eyes, I see my future. Baby, loving you saved me. I wonder what
Ang tunay na pag-ibig ay walang hinihinging kapalit, kahit ang halaga nito'y kapantay ay langit. Ito na ang wakas ng pagkakaibigan, dahil naisulat sa kapalaran ay walang hanggang pagmamahalan ang siyang pinaglalaban. Ang wakas ko'y ikaw.
Ang iyong ganda'y umaabot sa buwan. Ang tibok ng puso'y tinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso at damdamin, damdamin aking damdamin. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw
Ay, sa Shell, forever na ni.
Forever na jud ni.
Yang sa matong call sign.
Mine.
Mine? Bude ay.
Di ko.
Unsa di ay?
Hmm, love na lang.
Love?
Oo.
Sige ka na na.
Sige lang.
<laughs> Sige ka na na.